Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kaso ng Iloilo Electric Cooperative, Inc. Ileco 1, et al. Versus Executive Secretary Lucas Bersamin, et al. GR. Number 264,260, ika-30 ng Hulyo taong 2024. Ayon sa Korte Suprema, ang mga eksklusibong prangkisa ay ipinagbabawal ng konstitusyon. Ito ang naging desisyon ng Supreme Court en banc na may petsang ika-30 ng Hulyo taong 2024 nang i-dismiss nito ang petisyon na inihain ng Iloilo Electric Cooperative Inc. na hinahamon ang bisa ng Republic Act 11918. Ang mga electric cooperative ay walang karapatan sa konstitusyon sa isang eksklusibong prangkisa sa loob ng kanilang saklaw na mga lugar. Ito ang desisyon ng Supreme Court en banc sa isang desisyon na may petsang ika-30 ng Hulyo taong 2024, na isinulat ni Associate Justice Rodel Zalameda. Ibinasura ng korte ang petisyon ng Iloilo Electric Cooperative na humahamon sa bisa ng Republic Act No. 11918. Pinalawak ng batas ang prangkisa ng isa pang tagapagbigay ng kuryente, More Electric and Power Corporation, MORE, sa mga lugar sa loob ng prangkisa ng Ilecos. Ang mga Ileco ay may hawak na mga sertipiko ng prangkisa para magpatakbo ng mga electric light at mga serbisyo ng kuryente sa iba't ibang munisipalidad sa lalawigan ng Iloilo at sa Pasig City. Una nang nagsagawa ng prangkisa ang MORE sa Iloilo City hanggang sa pinalawak ng Republic Act No. 11918 ang prangkisa nito upang isama ang 15 munisipalidad at isang lungsod na dati ay nasa loob ng eksklusibong franchise area ng Ileco. Ang mga Ileco ay naghain sa korte ng petisyon para sa certiorari at pagbabawal, na may panalangin para sa pagpapalabas ng pansamantalang restraining order at writ of preliminary injunction, upang pawalang bisa ang Seksyon 1 ng Republic Act No. 11918 dahil sa paglabag sa kanilang mga karapatan sa eksklusibong prangkisa, angkop na proseso, hindi pagpapahina ng kontrata, at pantay na proteksyon. Sa pagbasura sa petisyon, ipinasya ng korte na ang Seksyon 11, Artikulo 12 ng Konstitusyon ay nagbabawal sa mga eksklusibong prangkisa.
Ang prangkisa, bilang isang pribilehiyong ipinagkaloob ng Estado, ay hindi eksklusibong pribadong pag-aari ng franchisee. Kaya, dapat itong magbunga upang pagsilbihan ang kabutihang panlahat, ayon sa itinakda ng Kongreso. Sa kasalukuyang kaso, pinagtibay ng Kongreso ang Republic Act No. 11918 upang gawing mas abot kaya ang kuryente para sa mga mamamayan ng lalawigan ng Iloilo. Tinukoy ng Kongreso na ang pagpapalawak ng prangkisa ng MORE ay magtataguyod ng malusog na kompetisyon dahil ang MORE ay may kakayahang mag-alok ng mas mababang mga rate ng enerhiya. Kung walang kompetisyon, madaling idikta ng ILECO ang presyo ng kuryente. Ang pagpapahintulot sa pagpasok ng isa pang manlalaro sa gayon ay makikinabang sa mga mamimili, na hindi na kailangang maghintay hanggang sa mag-expire ang mga prangkisa ng ILECO sa 2029, 2039, at 2053. Ito ay alinsunod sa Electric Power Industry Reform Act, EPIRA, na naghihikayat sa kompetisyon sa kuryente industriya. Idinagdag ng korte na ang mga karapatan sa kontrata ay dapat magbigay daan sa mas malawak na autoridad ng kapangyarihan ng pulisya ng Estado kapag ginamit para sa pangkalahatang kapakanan, tulad ng sa kasong ito. Sa anumang kaso, nabigo ang mga ILECO na ipakita kung paano naapektuhan ng Republic Act No. 11918 ang kanilang mga kontrata sa kanilang mga supplier. Hindi rin nagbibigay ang Republic Act No. 11918 ng katangi-tanging pagtrato pabor sa karagdagang. Bilang bagong may hawak ng prangkisa, ang MORE ay hindi katulad ng ibang mga utility na mayroon ng umiiral at gumaganang mga sistema ng pamamahagi. Kaya, ang mga karagdagang kapangyarihan na ipinagkaloob sa MORE ay kailangan upang matiyak na ito ay makapagbibigay ng walang patid na supply ng kuryente sa mga sakop nitong lugar. Courtesy of Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.